Magandang, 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 magandang araw sa inyong lahat. Actually guys, parang wala talaga, may time talaga na hindi gumagana talaga utak ko. <laughs> So ngayon mag-update tayo kasi meron nagsabi sa akin na meron daw siya YouTube channel si anak ni Idol Mercy. Tinatry ko yung search na binigyan niyang pangalan, hindi ko talaga ma-search. Baka naman Jane, PM mo ako dyan sa Sharon, ayan, sa aking Facebook account para may pasa mo sa akin ang link para masabaybayan din natin yung batang to kasi isa ito sa inaabang-abangan ko kasi hindi ako updated sa kanya kasi yun nga, alam mo naman, hindi, lagi akong late sa mga reaction ko talaga. So anyway, ito siya talaga ngayon. Nakita ko lang, nahalongkat ko lang sa account ni Joanna Sunot. Ito si Mary na sumasayaw din siya. Wait. Maiksi lang yun guys. <laughs> Kasi yun lang nakita ko sa account ni Joanna Sunog. Ang ganda talaga ng batang ito, no? Tapos ang ganda pa niya. Tapos maliban sa maganda na maganda din siyang kumanta. Magaling din siyang kumanta. At magaling din sumayaw. Aba, manang-mana talaga sa mami niya. Wala talagang imposible. At ang mukha niya. Mami-mami din niya talaga. No? Grabe. Gandang batang ito eh. Sabi ko, we don't know na lang kung ano talagang tatahakin talaga ni Mary, no? Siyempre, eh, pero alam naman natin, marami sa atin ang nag-aabang talaga sa batang ito kung ano talaga yung maging ano niya talaga. Kung siya ba ay susunod din sa yapak ng kanyang mommy. Well, kung hindi man, at least wish na lang talaga natin na makapunta talaga siya sa yung sa magandang profession na sa kanyang buhay, do, na maging maayos lalo ang kanyang buhay. So, yun lang ang wish natin sa batang ito na lumago, I mean, mag ano ba, yung maging successful pala sa kanyang buhay. Kasi ang ganda niya talaga guys ba, nasa kanya na rin talaga lahat. May height din siya. No, grabe, sana all pinagpala, magaling kumanta, magaling sumayaw. Ay! Pero we'll see na lang, no. Pero alam natin, ito siya ay nakatira daw sa Idol Jordan. Kaso nga this time ay nasa Manila siya nag-aaral. So nag-focus muna yung bata sa pag-aaral. So yun lang guys ang update natin sa anak ni Idol Mercy kasi may nag-asa akin update about sa anak ni Idol Mercy. So yun lang talaga, wala akong updated na latest na updated. So yun lang inaabangan ko yung YouTube channel niya na hindi ko talaga ma-search. Search. Yun lang guys. Bye!